Ball, kung magkano man ang ilalaglag ninyo sa kalagitnaan, ang sasayaw lang muna yung ating mga guest at ang susuporta sa paglalaglag. Ang mga babies, mahal ko kayo, pero this time bigay muna natin sa ating mga guest. Ang birthday ball, kung maaari po maglambing kami sa inyo nang kahit magkano man ang itulong at ilalaglag ninyo sa kalagitnaan, napakalaking tulong para makabuo ng proyekto sa Sitio Lubana. Kaya music, are you ready?
Music.
Ayan! Banatan na natin ang sayaw sa kalagitnaan! Kung sino gustong sumuporta? Sino gustong maglaglag? Tingnan nyo lang ang ating mga Kuratsa Racing Point! Kung sino ang gusto maglaglag, kung sino ang gusto magbigay ng suporta, lumapit lang sa kalagitnaan para maglaglag ng kanilang suporta. Ang bawat sentimo mapupunta sa proyekto ng Sitio Lubana. Automatic! Nakikita ko! Napakalaking halaga sa kalagitnaan. Ayan! Sino bang pangalan ng officer? Iniimbita ko ang iba na kung sino ang gusto sumuporta, pumunta lang sa kalagitnaan para maglaglag. Ayan si Kuya! Ayun si Kagawad Julie! Sayawan lang, indaman lang ang bawat musika. I-enjoy natin ang gabing ito. Na-i-enjoy na natin, nakakabuo pa tayo ng proyekto sa pamamagitan ng Kuratsa. Kung sino ang gusto magbigay, twenty pesos man yan, walang problema. Ilaglag lang, ihulog lang sa kalagitnaan. Woo! Malaya po ang gustong sumayaw at maglaglag. Nandiyan ang asawa ng ating kagawad, si Ate Tata. Ang gustong sumuporta, welcome na welcome in and out ng ating court. Sayawan nyo lang yan! I-enjoy lang natin ang gabing ito. Ma-enjoy ka na! Makakaproyekto pa ang Sitio Lubana. Kung sino ang gusto maglaglag, ang gustong tumulong, Gusto magbigay kahit magkano halaga, malaya po kayo pumunta sa kalagitnaan para magbigay ng tulong, magbigay pandagdag para makabuo ng proyekto. Kung sino ang gusto maglaglag sa kalagitnaan, lumapit lang sa gitna para magbigay ng inyong suporta sa pamamagitan ng paglaglag ng kung magkano man. Ang inyong officer hindi man handa, biglang tinawag, pero still naglalaglag. Mayroon pa lalapit sa kalagitnaan para magbigay ng inyong suporta. Ibigay lang, ilaglag lang. Wala sa laki o liit ng halaga ang suporta ang inyong binibigay sa Sitio Liwanag. Ayun, maglaglag lang sa kalagitnaan ang gustong bumigay. Ayun, si Kuya, si Ate. Walang halaga kung magkano man, walang amount kung magkano man ang pwede ninyong ibagsak para sa pagbibigay ng suporta at tulong sa Sitio Liwanag. Ayun, si Kuya! Nakikita mo ang bawat laglag, ang bawat salapi na inyong binabagsak para lang maibigay at maipahayag ang suporta dito sa ating Sitio Liwanag. Hindi naman sayaw. Mag-ikot. Ayun si ate, humahabol. Sino pa ang gusto humabol at maglaglag? Lumapit Sa kalagitnaan para magbigay ng inyong suporta. Ayun! Ilaglag, ibagsak lang ang gusto niyong ibagsak. Alright! Thank you so much sa bawat isa, sa bawat nagbigay, sa bawat naglaglag, sa lahat ng mga audience. Talagang in behalf ng Sitio Lubana Officers, maraming salamat sa paglaglag, sa pagbigay. Ate, pwede po bang treasurers, pwede po mabilang para ma-announce na rin kung magkano? Para ma-announce natin. Ang Sitio Lubana, kanina may naririnig ako, madilim man sa inyong paningin. Lagi niyong tandaan, walang madilim sa nagtutuloy.